Narito po ang News TV Quick Response Team sa PAGASA kung saan po alamin natin ang update kaugnay pa rin ng Bagyong Santi na bukas po ay inaasahan na magla-landfall sa lalawigan ng Aurora at alamin natin yung mga paghahanda at update kaugnay pa rin ng sitwasyon ng bagyong ito. Samantala, on standby po mga gamit na kakailanganin at tukoy na rin po mga evacuation center para sa mga residente sa Aurora. May live report si Dante Perello. Dante?
Yes, Jiggy, nakataas na nga ang public storm warning signal number 3 dito sa probinsya ng Aurora. Kaya naman manaka-naka hanggang katamtamang pag-ulan na ang nararanasan ngayon dito. Ramdam na rin ang malakas na ihip ng hangin. Sa dalampasigan nga, matataas at malalakas na ang hampas ng mga alon. Sa pagtaya ng mga residenteng nakatira malapit sa dalampasigan, umaabot na hanggang 5 talampakan ang taas ng mga alon. Kaya naman ilang metro pa lang ang layo, Jiggy, mula sa dagat, maririnig mo na ang dagundong ng hampas ng malalakas na alon. Wala nang mga mangingisdang pumalaot ngayong araw dahil lubhang peligroso. Nakahanda naman na ang mga rescue equipment at assets ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Baler. Naka-pre-position na rin ang mga rescue teams at nakahanda na ang covered court, municipal building at ospital na posibleng maging evacuation centers. Nag-iikot naman, Jiggy, ang ilan nilang tauhan sa bawat barangay upang paalalahanan ang mga residenteng mag-ingat dahil sa parating na malakas na bagyo. Balik sa'yo, Jiggy.
Maraming salamat, Dante Perello.